Bakit mahalagang gamitin natin ang pangalan ng Diyos? Dahil ito ang kagustuhan ng ating Maylalang. Sa Malakias 1:11, ito ang ating mababasa. Dahil mula sa sikatan ng araw hanggang sa lubugan nito, magiging dakilang pangalan ko sa mga bansa. Sa lahat ng lugar ang mga handog ay pauusukin at magbibigay sila ng mga hain para sa pangalan ko bilang malinis na kaloob. Dahil magiging dakilang pangalan ko sa mga bansa, ang sabi ni Jehovah ng mga hukbo. Napansin mo ba na gusto ng ating Maylalang na si Jehovah na maging dakila siya o kilala ang pangalan niya sa mga bansa o sa lahat ng mga lugar? Kaya nga pala, ipinasulat niya ang kanyang pangalan ng libo-libong beses sa Biblia. Sa orihinal na Biblia, mahigit 7,000 beses nakasulat ang pangalan ng Diyos. Sa Hebreong kasulatan o tinatawag din nating Lumang Tipan o Old Testament, ito ang nakasulat na pangalan ng Diyos. Tinatawag itong Tetragrammaton na isinalin bilang Jehovah o Yahweh sa Ingles. Nakalulungkot lang sabihin na baka ang Bibliang ginagamit mo ay konti lang o wala pang nakasulat na pangalan ng Diyos dahil ito'y pinalitan tulad ng Panginoon o Lord sa Ingles. Pero may good news! May bagong salin ngayon na Biblia na ibinalik ang pangalan ng Diyos sa dati niyang kinalalagyan mula sa orihinal na kasulatan. Ito ay ang New World Translation. May elektronikong kopya nito, tignan ninyo na lang sa description sa ibaba. Ngayon, bukod sa kagustuhan ni Jehovah na makilala siya ng mga tao, may mga dahilan pa para alamin at gamitin natin ang pangalan niya. Sa unang Korinto 8:5, ito ang ating mababasa. Dahil kahit may tinatawag ng mga Diyos, sa langit man o sa lupa, at maraming Diyos at Panginoon ang mga tao. Pansinin mo ang tekstong ito. Hindi ba maraming Diyos at Panginoon ang mga tao? Kaya hindi ba dapat gamitin natin ang pangalan ng Diyos na sinasamba natin? Dapat lang, dahil gusto ni Jehovah na maging dakila ang pangalan niya. Ano bang masasabi ni Jesus Christ tungkol dito? Sa katunayan, maraming beses na idiniin ni Jesus Christ ang kahalagahan ng pangalan ng Diyos. Halimbawa, pansinin natin ang kanyang panalangin sa Matthew 6:9.
Manalangin kayo sa ganitong paraan. Ama namin na nasa langit, pakabanalin nawa ang pangalan mo. Napansin mo ba? Sabi ni Jesus sa kanyang panalangin, pakabanalin nawa ang pangalan mo. Paano pakabanalin ang pangalan ng Diyos kung ayaw mong gamitin ito o kaya hindi mo pa alam? Kaya dapat alamin mo. Karamihan sa Biblia, mababasa ang pangalan ng Diyos sa Psalms 83:18. Sige, basahin mo na. Bukod sa ipinalangin ni Jesus na pakabanalin ang pangalan ng kanyang Ama, meron pa siyang ginawa. Sa Juan 17:6, ito ang ating mababasa. Ipinakilala ko ang pangalan mo sa mga taong ibinigay mo sa akin mula sa sanlibutan. Sila'y sa iyo at ibinigay mo sila sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Kung pansinin mo ang tekstong ito, ipinakilala ni Jesus ang pangalan ng kanyang Ama. Hindi ba nangangahulugan ito na mahalagang gamitin natin ang pangalan ng Diyos? Ito pa ang sinasabi ng Awit 9:10. Ang mga nakaalam sa pangalan mo ay magtitiwala sa iyo. Hindi mo kailanman iiwan ang mga humahanap sa iyo, O Jehovah. Ano ang ibig sabihin nito? Ang una mong dapat gawin para maging kaibigan ni Jehovah ay alamin at gamitin ang kanyang pangalan. Dahil sa kaugnayang iyon, nakikinabang ang mga tao sa pangako ng Diyos. Ito ang sinasabi ng Awit 91:14 hanggang 16. Sinabi ng Diyos, dahil mahal niya ako, ililigtas ko siya. Proprotektahan ko siya dahil alam niya ang pangalan ko. Tatawag siya sa akin at sasagutin ko siya. Tutulungan ko siya sa panahon ng paghihirap. Ililigtas ko siya at luluwalhatiin. Gagantimpalaan ko siya ng mahabang buhay at ipapakita ko sa kanya ang pagliligtas ko. Bakit ka proprotektahan ni Jehovah? Sabi niya, dahil mahal niya ako, dahil alam niya ang pangalan ko. Ito pa ang sinasabi ng Roma 10:13. Dahil ang bawat isa na tumatawag sa pangalan ni Jehovah ay maliligtas. Okay, siguro naman ay malinaw na sa inyo kung bakit mahalagang gamitin ang pangalan ng Diyos. Kung gusto mong lumawak pa ang iyong kaalaman sa Biblia, iminumungkahi ko na mag-subscribe sa channel na ito at pindutin ang notification bell para ma-update ka kaagad para sa mga susunod na video. Salamat sa inyong panonood at sana'y may natutunan ka sa videong ito.